Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang talagang ang lahat ay may kalalagyan. Kung gumawa ka ng masama sa kapwa mo, ay talagang ilang beses itong babalik sa iyo. Karma is real. Matapos gawing literal ang interpretasyon ng pambabatikos sa kanya, Atty. Rowena Guanzon walang pagdadalawang isip at buong tapang na hinamon ng isang debate ang Presidential Son at Ilocos Norte Representative na walang iba kundi si Sandro Marcos. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, umani ng samot-saring reaksyon na naging live video ng dating COMELEC at COA Commissioner na si Atty. Rowena Guanzon matapos tila sabihin nito na wala ng Marcos na maluluklok, lalo tila sinira na ni House Speaker Martin Romualdez at President Marcos ang dynasty ng kanilang pamilya. Agad naman itong sinagot ng House Majority Leader at Ilocos Norte Representative na si Sandro Marcos at tila sinabi kay Atty. Rowena Guanzon na hindi pa daw siya qualified na tumakbo sa 2028 election, mapasinado man, ikalawang pangulo or position daw bilang presidente dahil 31 years old pa lang daw ito. Sinuggest pa daw ng mambabatas na mag-aral muna daw ng konstitusyon ng dating COMELEC at COA Commissioner na si Atty. Rowena Guanzon dahil dito ay tila nagbabakbakan na sa mundo ng social media at muling pinatamaan ni Atty. Rowena Guanzon si Sandro Marcos at sinabing ang lakas daw ng loob ng maghamon ang nasabing kongresista, gayong kay Kiko Barzaga nga ay hindi siya makaporma. Dagdag pa ng dating COA at COMELEC Commissioner ay huwag daw siyang hamunin ni Sandro Marcos dahil tila kakain daw ito ng pulbos at maiging dumede muna ang nasabing mambabatas bago siya pagsabihan na mag-aral ng konstitusyon. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ni kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Sandro, kahit sa kuko ni Atty. Guanzon, kaya huwag kang manghawak na mas matalino ka. Huwag kang maghamon sa taong mas matalino pa sa mga Marcos. Yes, no vote Marcos 2028. Salamat at mayroon tayong Kiko Barzaga na handang lumaban sa katotohanan. Congrats Kiko, kahit may pahamak siya, okay lang kung makakabuti sa ating bayan. Wow, mayroon tayong magiting na congressman. Gabayan ka lagi ng ating Diyos at sana lahat ng nasa gobyerno para sa ikabubuti ng ating bansa. God bless.
Maayos naman ang pagtatanong ni Representative Barzaga kay Sandro Marcos. Hindi naman kasama sa eksena si Dengvaxia pero bigla siyang sumali ay siya ang lumapit kay Representative Barzaga at biglang nagbigay agad ng proteksyon na hindi naman dapat. Walang masama kung mangumusta si Representative Barzaga kay Sandro Marcos. Ang hindi maganda ay yung ibang biglang eksena ni Dengvaxia Queen. Wala namang alam yan, it's common sense. Siguro may balak in the future, and the fact is not all voters voted for Bongbong Marcos during the last election. Half of voters voted for another candidates then. Okay, senior na Marcos kay loyal ang family namin. Pero Bongbong Marcos may dugo na Romualdez, buang-buang at Sandro lalong naghalo Romualdez Araneta. Aklang Sandro may mga tagapagtanggol, si Garin patapang kong Kiko may alam siya na gusto ng mabulgar, dinadaan lang sa pagbiro kay Akla pero nagsasalita na siya. End quote.
Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Reaction niya ito sa pahayag ni Congressman Sandro Marcos na bali ba pinagsabihan niya itong batikang abogada. <laughs> O ito, ang post ni Sandro Marcos para kay Attorney Guanzon. Sabi niya, alam niya po kaya ang anong edad ko? I'm 31. So in 2028, I'm not qualified to run for Senate, VP, and President. I'm young. My suggestion for her, oh, para kay Attorney Guanzon. Bantayan nyo ha. Grabe. <laughs> Attorney Guanzon is 69 years old. Dating law professor sa UP. Commissioner ng ex-commissioner ng COA at COMELEC. Tapos sinabihan siya ng batang kongresista ng ganito, "My suggestion for you, Attorney Guanzon, is to better read the Constitution first before you speak." <laughs> So minamaliit ba niya ang kaalaman ni Attorney Guanzon sa Constitution dahil pinagbabasa pa niya? Okay, nagsimula itong alitan nila sa unang na post. Ah, hindi pala post, yung in-interview ni Luchi Cruz Valdez, si Attorney Guanzon. Napunta sa usapan nila sa kay VP Sara, kakandidato sa presidente. Ganito ang sabi ni Attorney Guanzon, "Mark my words, walang boboto sa Marcos sa 2028, kawawa ka, Sandro." Yan ang exact. Ako, narinig ko rin yan ha. Kasi nga itong pinaggagawa ni Speaker Martin Romualdez na parang nadadamay ang mga Marcos, gagalit ng taong bayan. Kaya ito ang nabitawang salita ni Attorney Guanzon, "Mark my words, walang boboto sa Marcos sa 2028. Kawawa ka, Sandro." So, very general. Walang boboto sa Marcos, pwede, ang daming Marcos eh. <laughs> Kawawa ka, Sandro, sabi lang niya. Oh.
Kaya nag-respond si Sandro na, bata pa naman ako. Hindi naman ako qualified sa na magkandidato ng senador, VP or presidente. Oh, ito na ang response, <laughs> ang birada. Sinupalpal siya ni Attorney Guanzon. Sabi niya, "Did I say Senate, Vice President, or for President? You're so ambitious, me." Wala nga naman. Kawawa ka, Sandro, sabi niya. Yun, tinukoy niya si Sandro. Yung unang statement niya, walang boboto sa Marcos sa 2028. I thought, ano, I will vote for Marcos in 2028. Are you the only one Marcos in politics? Isn't it almost your whole clan? Yan nga. Hindi naman siya ang pinagsabihan. I thought you're still young because you're already in your 40s. Better read the Constitution. <laughs> Grabe naman pang-i-small ito. Be, how many years I taught in UP College of Law? I was in the top 10 when I was in law school. Senator Imee's child is still a lawyer who is not humble, who is smarter than you, and I have published several law books that are beneficial to the whole country. Oh, ito na. Challenge. Let's debate about the Constitution, sir. Oh, challenge. Senator Miriam is so angry with politicians who are better than lawyers about the law. Eh. <laughs> Kakagatin ba ni Congressman Sandro Marcos ang challenge? Debate kayo tungkol sa <laughs> Constitution. <laughs> Ay, nako. Magbasa tayo sa mga comments. <laughs> Sabi ni Ay Grabe, G na yan. <laughs> Kaso baka harangan ka ni Garin. Go na yan. Oh. Debate daw eh. Eh baka nandyan ang lady security, Congressman Garin. Dalompines Edwin, even if Sandro will run in a higher position in the future, this event in history will be remembered. Ako, nung bagong panalo si PBBM as presidente, hindi ko pa na-realize na nabudol. Ang ganda yung thought ba nala? Dalawang Ferdinand Marcos ng presidente. Marcos Sr., Marcos Jr. Itong si Sandro Marcos, Ferdinand Marcos III. Sabi ko sana, darating ang panahon na itong Sandro Marcos na ito, magpre-presidente rin pagdating ng panahon niya. Ganyan ako nung una eh. Dahil akala ko, like father, like son. Dahil ako, kitang-kita ko yung magandang nagawa ng Marcos Sr. Although, mayroon din siyang kapalpakan, ano? Wala namang perfect na administration. Basta ako, saludo ako sa Marcos Sr. Very decisive, very intelligent, very, basta, maraming nagawa. Naranasan ko sa buhay ko.
So natuwa ako, Marcos Jr., nagpresidente na naman. So sana mangyari na ikatlong Ferdinand Marcos magpresidente. That was before. Ngayon, no way. Never to Marcos again except kay Manang Senator Imee. Siya na lang ang nakikita ko na may malasakit sa bansa. Manang Imee. Kaya hindi ako nagsisi na iboto siya noong May 12 dahil in-endorse siya ni VP Sara at ngayon napatunayan natin na tama pala. Kasi nga, oh, tingnan mo yung kinasuhan niya si Remulla, Torre, ano pa, dyan sa labanan ngayon sa impeachment sa ano, nandyan palagi umaalalay si Senator Imee. So, good luck Senator, ano, Congressman Sandro sa hamon. <laughs> Debate kayo sa konstitusyon sa Batikang Abogado. Kung malungkot na balita ang ibahagi ko sa inyo ngayon. Si Mayor Magalong nag-resign na sa Independent Commission on Infrastructure on his role as Special Advisor and Investigator. So ang unang tanong dyan is, bakit? Ito, mayroong post ng MDTV channel. May pahayag si Mayor Magalong tungkol nito. At nakasaad na dito ang kanyang rason. Ito. Kapapasok na balita. Matapos maglabas ng pahayag ang palasyo tungkol kay Mayor Magalong ngayong oras ay formal nang nagbitiw si Magalong bago pa siya tanggalin ng Pangulo. So si Auntie Claire, nagpahayag. <laughs> Oh, ito ang binitawang salita ni Mayor Magalong bago siya nag-resign. Narinig ko kanina sa press con si Usec Claire Castro. That's enough for me. Hindi na nila ako kailangan pang tanggalin. I have honor. Yun ang hindi mabibili ng kahit magkanong halaga. Kaya bago nila ako sibakin na kunyari, eh, ililipat sa ganito, ganyan, para hindi magduda ang taong bayan, ay uunahan ko na sila. It's for my reputation. Palace said na may conflict of interest daw ako. At bakit daw ako nangingialam sa pag-iimbestiga? <laughs> Nakakatawa. Di ba investigator siya? Special advisor <laughs> and investigator. Yun ang pagkakaalam ko, investigator. Special advisor. <laughs> Tapos ito ngayon, si Auntie Claire, sabi niya, <laughs> bakit daw, oh, may conflict of interest daw ako at bakit daw ako nangingialam sa pag-iimbestiga sa mga lugar ng Ghost Project ngayong isa lang akong advisor. <laughs> Wala akong hangad kung di makatulong sa investigasyon. <laughs> At maisiwalat ang buong katotohanan. Yun lang. Kaya kahit isa akong advisor ng ICC, mas minabubuti kong sumama sa mga field <laughs> for actual inspection. What's wrong with that? <laughs> Auntie Claire, sagot. What's wrong? <laughs> Grabe. What's wrong with that? <laughs> Eh para yata sa kanila, mali yun.
<laughs> So sige, I voluntary file my resignation effective immediately. Ano pa gagawin ko dyan kung wala naman pala silang tiwala sa akin? <laughs> Ba't pa ako nilagay dyan? <laughs> Ano bang nangyari sa ating Pangulo? <laughs> Ba't pa ako nilagay dyan? Uunahin pa talaga akong tanggalin kaysa sa utak nitong nakawan na ito. Ewan. Oh, the name that can never be mentioned. <laughs> Hindi minention ni Mayor Magalong yung utak. <laughs> Grabe, ano? Pagkagrabing pangalan yan. Ako na rin, hindi ko na rin mi-mentionin. Uunahin pa nila akong tanggalin kaysa utak ng pangyayaring ito. Sa tonong ito, galit na si Mayor Magalong. Hindi ko na napakinggan siya mismo, kailangan at least binabasa ko. Yung mukha niya siguro, <laughs> medyo maano na yung tono niya. <laughs> What's wrong with... <laughs> Kasi sumasama siya kay... Silang dalawa, ang ganda yung tandem ni Mayor Magalong at saka si Secretary Dizon. Sabi ko, may patutunguhan ang investigasyong ito dahil nandyan Secretary Dizon and Mayor Magalong. May naririnig akong iba nagsasabi na propaganda lang yan. Panakip butas lang yan. Hindi ko masyadong pinansin dahil nga nakita ko na ang karakter ni Mayor Magalong at Secretary Dizon. Gusto nilang idig up, tuntunin. Gusto nilang itigil ito. There is fire in their eyes. There is commitment in their hearts. Nagsasama silang dalawa. So, sana sagutin ni Usec Claire Castro, what's wrong? Gusto man kaya natin itong matigil? Eh sabi nga ng Pangulo eh, bakit pa tayo nagkaganito? Di ba ganon? Oh, ba't tayo nagkaganito? Gusto niyang malaman. Nandyan ngayon si Mayor Magalong, I don't know kung sinusweldohan siya. Baka pro bono itong ginagawa ni Mayor Magalong. Kasi saan sila kukuha ng budget ng ICI na patapos naman ng taon? Siguro nakakuha. But anyway, that's not the point. Auntie Claire, anong mali? Advisor. Kaya nga advisor eh. Para on the course of the investigation, nandyan siya na nag-a-advise. Pakisagot ko no, anong mali? O kaya'y may takot. Kaya nga, <laughs> ito, it speaks volumes yung sabi nga na, bakit pa ako nilagay dyan? <laughs> Ano pang gagawin ko dyan kung wala naman palang silang tiwala sa akin? In the first place, bakit yung inilagay? Mr. President, Gusto niyong alamin ang katotohanan, nilagay mo dyan. Tapos I don't know kung saan authority ni Usec Claire Castro yung sinasabi niya na conflict of interest galing pa sa iyo. In the first place, wag mo na lang ano. So, resign. <laughs> Only in the Philippines. Nakakalungkot. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Luzon News Media. Okay, pinost lang nila ang pahayag ni Congressman Kiko Barzaga tungkol sa payo. Pinayuhan ni Congressman Barzaga si Congressman Martin Romualdez. Medyo masamang payo para kay Sandro Marcos. Ito. Sabi, kung ako si Martin Romualdez, ilalaglag ko na rin si Sandro Marcos para damay na ang lahat. <laughs> Grabing, I don't know, how do I describe yung takbo ng utak nitong si Congressman Barzaga. Palaban, na very creative yung mga birada niya. As early as now, pinagpaparesign niya na ang bagong Speaker of the House. Dahil rubber stamp lang daw siya ni Romualdez. Tapos, ang dami niyang, inasar niya si Congressman Sandro Marcos at Congresswoman Garin. 2 days ago, nag-viral yung galit na sila. Hello, Sandro, kumusta ng kaso ng tito mo? <laughs> So, mas okay yung reaction ni Congressman Sandro Marcos dahil hindi niya na pinansin. That's okay. Yan ang professional. Ang hindi professional, yung kay Congressman Garin dahil ginano niya. Tumigil ka, ayaw mo ganyan. Eh, ginano niya yung camera, di ba? Oh, nag-viral ngayon. Yung mga nababasa kong comments, eh, ano daw, lady bodyguard daw itong si Garin ni <laughs> Sandro. Napilitan siya tuloy nagpaliwanag na dinadala niya yung camera sa aking mukha. Hindi naman. <laughs> So, laglagan na si Zaldy Co. Yan ang link, malaking link kay Martin Romualdez. So, makita nyo yung mga testimonies sa Senate hearing. Unang natutumbok si Romualdez, si Zaldy Co. <clears throat> And then ngayon, lumalabas na ngayon ang mga testigo linking Zaldy Co and Romualdez. Pinakamatinding pasabog kahapon, yung kay Master Sergeant Orly Guteza, na nagdi-deliver siya ng pera from the residence of Zaldy Co papunta kay Romualdez. Yun. Kaya ang importante dito ngayon, Zaldy Co na ilaglag niya si Romualdez. But bilib ako, no, sa NBI, mabilis ang aksyon ng NBI. Nag-recommend na sila na kasuhan si Romualdez, Escudero, Binay, sino pa ba yung isa? Mabilis silang nag-recommend. Salamat na lang at nandyan pa si Director Jaime Santiago na matino. <laughs> Walang sinasanto yan eh. Very clean record niya sa public service. Oh. So, laglagan na.
Romualdez, ilalaglag niya si Sandro? No way. Malayong mangyari yan. Ang nakikita ko, na medyo delikado silang lahat, including Congressman Sandro Marcos, itong ICI. Umiikot ngayon ang ICI tandem ni Mayor Magalong at Secretary Vince Dizon. Napanood kong reel kahapon na nung una, La Union, bisita nila. So, crime of the scene na yun, yung La Union na yun. Kahapon nakapanood ako ng sa Davao Occidental. Grabe yun, talagang in-interview nilang mga tao. Wala talaga. Palpak ng mga projects. Oh, nanawagan si dating Governor Luis Chavit Singson na ang ICI dapat imbestigahan niya, puntahan niya ang Ilocos. Ilocos Norte, Ilocos Sur. Tapos, iminungkahi ni Senator Marcoleta na sa susunod na Blue Ribbon hearing, imbitahan si Governor Singson doon, magsasalita. Nako, maglalabas na. Pag ang ICI nagbisita sa Ilocos Norte at may makita doon, diyan na sila kakabahan. Kasi itong si Mayor Magalong, nung general pa siya, hindi nyo yan madidiktahan. Pag ang ebidensya, i-point niya, Ilocos Norte, may kalokohan, nako, mapapahiya sila dyan. Hindi nyo pwedeng bulungan na huwag nyo nang puntahan. Ano eh. Kahit si Secretary Dizon, silang dalawa, ang ganda yung tandem nila. Ang loyalty nila, hindi yung nag-appoint sa kanila. Ang loyalty nila, taong bayan, of course, God, country, and people. Kasi itong si Secretary Dizon, ang dami ng administrasyon na nakapag-serve. Panahon pa ni Erap, nag-serve na siya under kay Erap. Panahon ni Gloria, panahon ni PNoy, Duterte, hanggang ngayon. Ibig sabihin, matino. Galit na galit siya sa pangyayari niyan sa DPWH. Nagmumura na nga siya sa, saan ba yung nagmumura nga? Boom! PI siya. Wala, hindi ka ba naawa sa mga bata, sa mga nakatira dyan? Sabi niya sa isang engineer, bakit mo binayaran ang contractor? Hindi pa tapos. Ganun, nag-PI siya. Meron pa siya yung isang interview na, kayo, I do not care. Kahit maubos lahat ang district engineer, maubos lahat ang regional director sa DPWH, I do not care. Yan. Yan ang mga sinsero na mga words. Galit. May emotion. Again, <laughs> I'm sorry to say this, in comparison sa presidente, pag nagsasalita siya, galit na ako. Kailang, yung mukha niya, hindi man galit. Salita lang, lumalabas galit ang mukha, hindi. Dapat tularin nila si Secretary Dizon from his heart kung nagsasalita, PI ninyo, sabi niya, sa mga district engineer, maubos kayo. Mayor Magalong, Mamasapano massacre, sinabihan siya na huwag idamay ang Pangulo, dinamay pa rin. Kaya <laughs> sana makarating ang ICI sa Ilocos Norte. Tignan natin kung anong mangyari. So ako, may mga nagsasabi kasi na ano lang yang ICI, propaganda or ano. Dahil sa presensya ni Secretary Dizon at kay Mayor Magalong, kaya malaki ang tiwala ko sa ICI. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Congressman Kiko Barzaga. I think palitan nila ng comments with Congressman Sandro Marcos. Nag-viral kahapon, kagabi, yung video ni Congressman Barzaga na nagalit na si Sandro Marcos at Congresswoman Garin sa akin <laughs> dahil yung inasar nila na, "Oh, Sandro, kumusta ang kaso ng tito mo? <laughs> Tito Romualdez mo." <laughs> Grabing pag-asar. So nagalit si Garin na talaga, ayaw ganyan, oh. Inano niya yung camera. Viral na viral ngayon. Oh. Oh, ito ang comment ni Congressman Sandro Marcos. He's giving a warning. <laughs> Nag-warning na siya. Oh, sabi ni response to a comment made by Congressman Sandro Marcos. Ito ang post ni Congressman Barzaga. Sabi ni Sandro, They <coughs> can speak freely, but they also have to accept what the consequences of their speeches are." Oh, di ba? Parang nagbabala. Sige, salita lang kayo ng salita. Kaya lang humanda kayo sa buwelta, sa resbak, sa mga pinagsasabi nyo. Oh, anong response ni Congressman Barzaga? Natakot? <laughs> Hindi nga siya natakot kay Romualdez. Matatakot pa siya kay Sandro? Hindi nga siya natakot kay PBBM, binibira niya. Dito pa kay Sandro? <laughs> Chicken! Oh, ito ang nakakabilib na response nitong batang kongresista. Sabi niya, "I am ready <coughs> to sacrifice everything for justice, no matter the consequences. I am perfectly fine with being the martyr of the revolution that will end your corrupt system." Ah, grabe. Di ako takot. Kung i-paraphrase natin, di ako takot. Kung maging martir ako, okay lang sa akin. Pag ito, pagka-martir ko ang mitsa ng revolusyon, nagbanggit na siya ng revolusyon, ha? Oh, maraming klase ng revolusyon, peaceful revolution. Katulad yung kay Dr. Jose Rizal, that was a peaceful revolution. Hindi siya gumamit ng armas. Ginamit niya is pen. Nung una, wala pang social media eh. Sulat lang, El Filibusterismo, Noli Me Tangere. Then, nainis ang mga Kastila, piniring squad siya. Kaya martir. Kaya naging national hero. Nang dahil sa nangyari kay Dr. Jose Rizal, lalong nag-alab ang galit ng mga Pilipino. Kaya yan dyan, Andres Bonifacio, mga ibang General Luna, nagsulputan na ang ano, hanggang natalo ang mga Kastila. So, sige. <laughs> Ang galing ng batang ito, ang tapang. Nakita niya kasi yung Buong picture eh. Corrupt ang sistema. Something must be done. And if I die, I will die. Ako, medyo makarelate ako itong kalagayan nga rin ni Congressman Barzaga dahil nung <coughs> battalion commander ako sa Agusan del Sur, I commanded the 29th Infantry Battalion. Kalaban namin doon, malakas ang mga komunista, NPA. Nakita ko yung niloloko ng mga komunista ang mga katutubo. Yung nagpapanggap na madre, madre siya talaga. Don't get me wrong, ha? <laughs> I was born a Catholic, I was raised as a Catholic, hindi ko inano, madre. Kaya lang ginagamit nila kahit sino. Madre, full-time member ng Communist Party of the Philippines. Siya ang nasa frontline doon. Ano, ino-organize niya ang mga katutubo, kunuhay, para tulungan. Kaya lang ginagamit lang. Nakakakuha sila ng millions of funds from outside para kunuhay, pantulong sa nitibo, sa katutubo, kailang ginagamit para sa pag-aklas, pangsuporta sa NPA. Tinyente pa lang ako, 1985, ganon ang ginagawa. Kaya nung 2005, battalion commander na ko after many years, 20 years, nakita ko, dapat labanan ko na ito. Madre! Nung una, ayaw nilang labanan dahil madre, nilabanan ko ang madre. Come what may, sabi ko, career ko. Tanggalin niyo ako as battalion commander. I don't care. To a point na nireklamo ako, yung madre nagreklamo sa bishop, yung mga bishop nagreklamo sa presidente, kay President Gloria Macapagal Arroyo pa noon, pinapatanggal ako sa aking, pinapasibak ako. Sabi ko, sige, sibakin niyo ako. Basta nilabanan ko yung madre. Mismo ang presidente, si PGMA, pumunta sa Agusan del Sur para <laughs> isettle niya kami. Kailang, na-briefing na si PGMA, ma'am. Ganito yan, yung madre na yan, ganito. Si Colonel Macanas, lumalaban niya, ganun ba? <laughs> Kaya nung dumating na si PGMA doon sa bundok, palabundukin ng Agusan del Sur, San Luis, Agusan del Sur, para binulungan na ako ng PSG Commander, si General Bangit. Diyan eh, huwag kang mag-alala, alam na ni Presidente ang lahat na pangyayari. <laughs> Ah, natawa, tumapang ako. Nasa harapan namin ng presidente, magkatabi ka ng madre, kinakausap niya kami, nagsisigawan kami. Ikaw, komunista ka! Sabi ko, wala, <laughs> talagang wala akong takot kasi alam ko yung pinaglalaban ko. Kaya ganito rin itong Congressman Barzaga nito. Pinaglalaban niya hustisya para sa nasa laylayan. Kurap ang sistema. Patayin niya ako, so what? I'm willing to become the martyr. Oh. Wala, unstoppable yan. Sige. Ipitin niyo si Congressman Barzaga. Baka yan ang mitsa na I don't know kung anong mangyari kung <laughs> gawin niyo siyang martyr.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.